Toyota Fortuner fuel filter. Ay, dalawang fuel filter dito. Ito yung fuel filter niya na housing pa lang, pero titingnan natin yung ano, kung ano naman ito, kung ano meron dito. 2023 model to.
Dito sa Fortuner.
2023 model to. Oh, wala ito, malinis pare. Ayan. Ngayon natin to, fuel filter ng Toyota Fortuner 2023 model. Pag magtatanggal pala kayo, 2023 parehas lang din ng mga 2019. Ayan. Ito yung arrow siya. May arrow din dito. Ito na. Nakalabuan na. Tingnan mo yung kamay namin. Lilinis na lang mamaya yan. Ayan, makikita yung arrow dito. Ayun o. May arrow dyan. Ayan. Tatanggalin na ni Seven. Ang pagbaklas pala nito ay ngingiwi-ngiwi ka muna bago mo tanggalin. <laughs> Sir Iris. Shout out tayo. Na-upload tayo na modelo na naman ngayon. Hindi ako makahawak, vlogger ako eh. <laughs> Yan, unti-unti mo na lang. Ay! Marumi na kaya, idol? Baka mamaya, ngayon na lang papalitan yan. Mga 2 taon na nakalipas. Tingnan natin.
Nako po.
Ah, old na siya. Mga yung itsura niya, matagal na to. Pero yung diesel naman niya, hindi ganun kadumi. Kaya, kaya ganyan lang yung kanya. Matagal na hindi napalitan to. Ayun, madumi sa ibaba niya. Madumi pa sa kamay ko. Yay. Si Sir Iris ang gumagawa.